Hello mga kapasive, welcome back sa ating channel. So kanina sa trabaho, napag-usapan yung pwede maging epekto ng tariff na i-impose ni Trump sa Canada. And siyempre mag-i-impose din ng tariff ang Canada against sa US goods. So doon sa trabaho kasi namin guys, gumagawa kami ng mga transit bus, mga passenger bus. So ang main office dito sa Canada, pero we are a US company. It used to be a Canadian-owned company, pero ngayon nabili na to ng US company. So, yun, US company na kami. So yung kasi kami guys, mostly, majority ng aming mga customers ay mga from states sa US. Meron din kami dito sa Canada, pero mostly, majority ng customers namin is from US. And some of the materials or raw materials na ginagamit or parts na ginagamit namin is from the US too. Tapos meron din from Mexico and all that. So ang nangyayari kasi, binibuild namin dito yung shell ng bus and then yung shell na yon idadalhin sa US para doon tapusin. So basically, ganun yung nangyayari. Eh, syempre, pagtatawid yan ng customs, may mga bayarin. So, malaki magiging epekto ng 25% tariff at the end of the day sa dun sa ano sa presyo ng aming product. So wala kaming kumbaga walang magagawa ang company kundi magtaas ng price. Alright? Dun sa product na ino-offer namin. And tataas din yung mga materials. So mangyari ay syempre nagbidding na yan, na nasa kontrata na yung kung magkano yung ano dapat presyo ng bus or ng contract. Ang mangyayari, mag-a-adjust ng presyo and we don't know if how it will work, pero for sure maapektuhan ng kumbaga maapektuhan yung production. So hindi natin sigurado kung magka-cut ng production.
Pagka nangyari yon, for sure magkakaroon ng layoff sa amin. And who knows, baka mapasama ako. So, we don't know yet, pero isa yun sa possibilities. Pero based dun sa latest news na narinig ko na dito sa YouTube kanina, mukhang ano eh, suspended yung implementation ng 25% tariff ng US sa Canadian products and sa Mexican products. So mukhang nagkausap-usap na sila, guys. Hopefully naging maganda yung usapan nila and sana hindi na matuloy itong tariff na to kasi it is a lose-lose situation for lahat, sa lahat ng involved. And at the end of the day, tayo ang talo as consumers. So, sana hindi na matuloy, yun lang ang pinagdadasal natin. And yeah, so kanina nga yung stock market eh bumagsak. So, pero later on nung lumabas yung news na suspended yung implementation ng tariff sa Mexico, so biglang naka-recover naman ng konti. Pero I think the S&P 500 was down like almost 2%, almost 2% for today. And then ang Nasdaq, so I think it was down almost 2.5% nung opening and then later on naka-recover ng konti. So, yun yung nangyari kanina. So, katulad ng sinasabi ko, ang stock market ayaw niya ng ano eh, uncertainty. So, pagka may uncertainty around the world or sa US or sa anywhere na something that has something to do with the economy or national security, merong ano yan, merong implication yan sa stock market kasi mga investors, mga pwede sila mag-pull out ng kanilang mga, yung mga natatakot, syempre, it creates fear and anxiety sa mga investors. Some people panic sell and all that, right? Katulad ng sa COVID, pwede mag-crash ang market and it can go back into Pandemic era na naman na ano, kind of economic situation. So, yun lang pinagdadasal natin, guys. Sana magkasundo na, magkaroon ng usapan na maayos na everybody is winner. Walang matatalo sa usapan or sa negotiation. Right? And I understand nga yun yung ano ni Trump na feeling niya na agrabyado sila. Pero sinasabi niya lang yun eh. Sinasabi niya lang yun. Numbers don't lie. Hindi naman sila, hindi agrabyado ang US. <laughs> Hindi agrabyado ang US. It's just, alam mo naman yung, alam mo no, alam naman si Trump, he's just bluffing most of the time. Hindi naman yan magaling na negotiator. Magaling siya mambully. Hindi siya magaling na negotiator. Magaling lang siya mambully kasi nga, he has the power right now. Yun ang ano niya, yung leverage niya eh. Siya ang presidente ng pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo. He has all the power and he feels like he can do anything he wants to. So, yun yung ginagawa niya ngayon. Gusto niyang kunin ng Canada bilang at gawing 51st state. Kaya siya siguro niya ginagawa tong mga to and ang Panama Canal and all that, and pati yung Greenland nadamay. So, hindi natin alam kung anong tumatakbo sa isip nito. Gusto he he's appealing to his base eh, yung MAGA cult, yung MAGA movement. I call them a cult kasi talaga namang ano eh. I'm sorry, pero yun yung tingin ko sa kanila. Eh, nanalo siya eh. So, gusto ng tao to, ginusto ng tao yan, yung ganyang klase ng leader. And he knows, he knows, alam ko kung bakit hindi, alam niyo kung bakit hindi ano, natuloy yung implementation ng tariff. Kasi he knows na yung naging decision na yon, yung policy na yon is very unpopular kahit sa mga supporters niya. Ayaw nila ng ano, ng tariff kasi nga it will ano, increase the prices of groceries and utilities and gas or basta magtataasan na, ayaw nila yun. Ang pinangako kasi niya, pagka nanalo siya, bababa ang presyo ng bilihin. Yun ang promise niya eh. Tapos mag implement siya ng tariff, it will cost the American people, <laughs> magtataasan ng ano, ang presyo ng mga bilihin doon. And magtataasan din ng bilihin dito for sure. Kasi magre-retaliate ang Canada. Pero yun na nga, Sana hindi na matuloy, guys. Magkaroon ng ano, pagdasal na lang natin na magkaroon ng magandang negotiation and alam mo yun, we are hoping na maging successful yung administration ni Trump. Kahit hindi ko siya gusto, I really hope na maging successful siya kasi pag successful nga ang ano, naging term niya or basta maging successful siya in terms of economy, number one, economy and stopping the drugs and illegal migrants. Okay yun. I do agree with ano, stopping illegal migrants and ano, sending illegal migrants, lalo na yung mga nag-commit ng crime, sa sending back home. And pero sana naman bigyan naman ng ano, sa akin lang 'to, bigyan pa rin naman ng dignidad yung mga tao. Kasi may mga ano yan, may mga tinakasan yan, mga tao na yan kaya nagpunta ng US. They're looking, parang kami, parang tayo lang din yan, mga kababayan ko. Parang tayo lang din, naghahanap tayo ng kumbaga ng mas magandang kinabukasan. And kaso yun nga, nahahaluan sila ng ano, nahahaluan sila ng mga kriminal and yung mga gang members and all that. Pero ano eh, problema niya na rin yan nung first term niya. Ang dami din naman nakapasok ng term niya. Kung pagbabasehan nga yung national ay yung Homeland Security website, tiningnan ko yung ano doon, yung chart ng kung ilan yung mga napa-deport on a certain period of time. During parang lumalabas ano eh, based on the numbers, mas maganda yung mas ano, mas maraming napauwi si Barack Obama during his two terms compared sa term ni Trump. Wala pa kasing data yung kay Biden. So kasi yung data lang na ando hanggang 2019 lang. So yun yung ano. So hindi natin alam kung gano'ng karami ba yung napauwi ni Biden. Pero I digress. Yun na. Yun lang, guys. Pag-usapan lang to. And Bilang ako, bilang investor, we will just keep on doing what we're doing, up or down, crash or not, diretso, dire-diretso lang tayo mag invest. We will keep on doing this. We will keep on investing. We will focus on our goal. Yun lang yun. Yun lang yun. Huwag tayo magpanic. This will all come to pass. Yun nga ba yung sinasabi, di ba? Lilipas din lahat to and yeah. Hopefully, lumipas lang ng wala masyadong negative implication sa, alam mo yun, sa day-to-day na buhay ng tao dito sa North America. Yun lang guys, at maraming salamat sa pakikinig and I hope you guys are doing well. If you're new here, my name is Jeff. I share my journey into achieving financial independence, financial freedom, and we are also hoping to retire early. So, if you want to watch my other videos, guys, na andun yung ano, break, yung nag-ano ako doon, nagre-reveal ako kung magkano yung mga income na nare-receive namin weekly sa aming passive income investment asset or yung aming cash flow investment asset. And yun, guys, if you wanna watch those videos, meron din akong year-end recap ng 2024. Please watch those videos, guys. And thank you for supporting me dun sa mga naka-subscribe na. Alam ko, kukunti lang tayo, but I hope you guys are like may natututunan kayo and ang sa akin, kahit hindi na tong ano, strategy na ginagawa ko, I hope you guys start investing as early as possible. Yun ang importante, mag-invest kayo the soonest possible you can. Kung may konti kayo maitatabi na extra, mag-invest kayo. So, yun lang mapapayo ko and maraming salamat ulit, guys. See you on the next one.